Ayan mga kapaders, maluto kami ng pangulam. Surahan sa kabibiya. Ito ay, inuman. Ayun, birthday ngayon ni Rico. Dala kaming cake. <laughs>
Wala nang candles.
Bueno, candles. Nagliliyab na yung kalan. Abang-abang lang ang pagkaluto at kakain tayo. At may isang dive pa. Ah, ito na mga kapaders, luto na. Kahango lang. Mataba ngayon ang bibiya. Malakas-lakas pa ang habagat, mga subasko. Kain tayo. Baradol, mga manoy, mga manay. Sinabawang isda. Makakasikip tayo ng sariwang isda na naman. Matagal bago masundan. Matagal walang laot. Ngayon pa lang.
Ito na yung pangalawang dive namin. Naglipat kami ng kabilang bahura. Dito sa butas, sa malaking sayak may nakasuot. Buntot lang ang nakikita mga kapaders. Parang bukawin. Titisting kong panain kahit nakatago ang katawan. Sana tamaan. Hindi makita. Mm-hmm. Pugpog. Uy, sala hindi lamang tinamaan. Hanap tayo panibagong mga pana. Itong tayong alsin ko muna. Baka tayo matinik. May lambingan sa butas. Nasa pinakang ilalim. Sana maabot ng pana at tamaan. Masarap tong pangulam. Yan lambingan na yun mga kapad sa amin binibili. one thirty ang kilo kasama ng bitilya. Malalim ang sinuutan. Mm-hmm. Tinamaan sa parting palikpikan. Ayos na ito pandagdag. Huli sa unang dive. Nagtabi-tabi kami sa malapit sa isla mga kapaders at malakas ang subasko ng habagat. At masama ang panahon. Meron tayong gale warning, sabi sa balita. Dahil muna tayo sa malayong lautan, dito tayo sa malapit sa tabi ng isla. At pag-ispat ko sa unahan, may tatlong isda, dalawang bibiya, isang mungit. Itong nasa may kaliwa ang uunahin ko at malaki-laki. Mm-hmm, lagata ka dyan. Sigurado, meron ng pandaradagdag, pambinta. Ikakasok ko ang pana, meron pang isang bibiya mga kapaders. Na ito, Mm-hmm, lagata ka din dyan. Bali dalawa. Paras bibiya. Yung mungit mga kapaders, hindi ko nahulihin yun. At dito sa amin hindi binibili. Pero pang ulam pwede sana. Sa unahan, meron pa akong napansin isang bibiya. Na ito magandang pagkatago. Mm-hmm, lagata ka din dyan. Tatlong pirasong bibiya mga kapaders. Ganito kalaking bibiya, sigurado sobrang isang kilo. Masarap tong inihaw na naman. Kapag ito nakita ng mamimili, sigurado pag-aagawan ito. Masarap kayang inihaw kaya ang bibiya. Lalo na kung sausawan ay kalamansi sa katuyo. Sigurado makakalimutan ang bianan. Naroon, lapo jin mga kapaders, nakaswerte tayo, kakaibang isda. Nakatago ang ulo. Mm-hmm, nagpanlabo na ang butas. Dadandahanin kong hilahin palabas nang hindi makabulot. Kwartang linaw, lapo jin. Kung sa buhay, mahal to mga kapaders. Pero pag pinana ko na, pasalapo laang one fifty ang kilo. Gandang bahura ito napuntahan namin. May parapanain man. Talagang tiyagaan laang at madumi ang bahura. Ito, lapu-lapu. Ibang klaseng baraka ito mga kapaders. Maganda ang kulay. Magandang nataguan na corals. Oh, mayroong isda lumabas. Paso. Ikakasa ko muna ang pana at double ang rubber. Plangkitahan kong maganda. Mm-hmm, sentido. Headshot ulit mga kapaders. Tsambang English na naman. Magandang bahura ito ang aming napistuhan ngayon. Madalang ang kulapo, awalan sa parteng unahan. Na ito, taligbago or paro. Sigurado ka. Mm-hmm, lagatak na naman. Isdang masakit makatinik at maantak mga kapaders. Pero masarap sinabawan. Walang kasamahan, nag-iisa lang ito. Sabi na, sa unahan may kulapo. May nakatagong isda mga kapaders. Naroon kulay itim. Mm-hmm, tinamaan. Muntik pang makapunit at muntik pang sablayan mga kapaders. Labahi tagod. Mungit bahura kung tawag sa amin. Masarap itong sinabawan, gigisahin na muna. Awan ko lang sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito. Sobrang lakas ng agos, palibasa na taib na. Malubog na naman ang sikat ng buwan. Uy, timbungan, isdang may balbas. Mm-hmm, lagata ka yan. Sabi nagkukumin dyan, masarap daw itong paksiw. Totoo po yan, kahit sinabawan pwede. Kahit anong luto pwede. Basang isda ay sariwa. Hanap tayo ulit dyan sa unahan. Magandang gasang. Uy, lapu-lapu. Ay pahabulin pa yata ako. Diyan sa unahan, huminto ka lang, tumigil ka. Mm-hmm, lagata ka dyan. Kwartang linaw, maraming salamat ulit Lord. Walang sawang pasalamat na naman sa bawat biyayang pinagkaloob mo sa amin. At dito may nakatago. Uy, dalagang bukid. Ito ang talagang nasa bukid. At nasa damuhan nakatago mga kapaders, nakikipagtaguan pa sa akin. Uy, hindi ito tatamaan at nakatago.
Mm-hmm, sablay. Noy, nakatanggal, nakapunit. Ulitin natin. Mm-hmm, sigurado na. Hindi ito makakatakas. Ito ang dalagang bukid mga kapaders. Ganda ng tinataguan, mga damo-damo sa dagat. Yan ang kinakain ng isda karamihan. Kahit pawikan, kinakain yan mga kapaders. Paglapit ko sa kasamahan ko, mayroon sinusungkit at mayroon pinapalabas. Pugita mga kapaders. Hindi ko na alam kung gaano kalaki itong pinapalabas na pugita. Pag nag-isang kilo na yan, pwede na yan mga kapaders. May presyo na yan. one twenty ang kilo. Dandahan ang sungkit at baka ma-reject. Magaling magtago ang pugita kahit maliit ang butas. Nakakasuot, palibasa walang buto. Ayun na, malapit na mga kapaders. Baga pang napalabas. Ayun na. Sige. Ay, malaki-laki na. Uy, dinakot mga kapaders. Uy, nabitawan, bumalik sa butas. Yun lang, nagtinta na. Dala na yan mga kapaders. Sana lumabas pa at para mahuli. Paglingos ko sa kanan, mayroong nakasuot na lapu-lapu, nakabantay sa pugita. Na ito, mm-hmm, lawihan or bakla mga kapaders. Siguro ko ito yung nakabantay sa pugita na sinusungkit ni Kanabis Rico. Ayos at nakita ko pa. Nag-atras kaya sa butas, sumakit ako yung ulo, malabas sana sa butas. Buti at bumalik. At kung nakalabas, sayang hindi ko sana mahuhuli. Hanap tayo uli. Maganda ang kuha ng kamera kapag malinis ang bahura. Kitang-kita ang kulay ng corals. Oh, lambingan. Mm-hmm. Mabilis makalibra sa butas. Susuot sana. Buti lang pala ko takasa habang ako lumalangoy. Malaki-laki na itong lambingan. Ito estimate ko mga kalahating kilo. Ganito kalalaki ang magandang sabawan. Kahit pirito, pero the best dito inihaw. Maghahanap tayo na naman. Pandagdag. At dito mga kapaders, meron kong nakita kulay puti, pugita. Yan, tayo naman kikiliti. Pating papalabasin sa butas. Nilalabo-labo ko ng kiliti. At yung pana ko may sima at baka tumagos. Ayan na, nasisibot paglabas. Uy, small mga kapaders. Pag small sa amin, ang kilo, sandaan. Pwede na ito. Naroon sa kabila. Susungkit ko mga kapaders. Labas! Gigitikin natin. Sinusungkit ko at pinapupunta ko sa magandang pwesto, yung walang masusuotan. Tutusukin ko ang matahan. Um, hindi nagitik, nakatanggal. Naroon na, nagtinta na mga kapaders. Ito, magandang pwesto. Panain ko na. Mm, gitik. Ayos. Baka ito kulang isang kilo. Mga estimate ko, mga siete gramos. Yan uli sa unahan. Hanap na naman tayo. Pakita. Ito, tapasan. Turtulingan kung tawag sa amin. Mm-hmm, nagitik. Tinama yung gitna ng katawan. Masarap tong daing. Delikado matag-ulan mga kapaders. Hindi madaing ang orinis. Uy, pugita uli. Na ito. Malaki-laki ito mga kapaders. Kilitiin natin uli.
Labas. Mapugita itong bahura. Palibasa may buwan kaya mga kapaders. Ang pugita kaya kapag bubuwanin, gumagapang yan sa gabi at tagahap ng mga kain. Ito, malaki-laki itong nakita ko, pangalawa. Uy, natuhog ng pana. Hindi nakatanggal. Hahanapin ko yung kasamahan ko at mapatulong tayo paggitik mga kapaders. Nasa unahan si Kadabes Rico. Lalapitan natin. At yung pana niya, salbatana ang gamit. Magandang panggitik kaya salbatana pag walang sima. Madaling kahapin ang utak ng pugita pag salbatana ang gamit. Konting tusok-tusok lang sa parting mata. Kapag nakahap yung pinakang matigas, sigurado yan sa iyong gitikan mga kapaders. May plano pang sumuot sa butas. Ayan mga kapaders, yung kasamahan ko, mayroong inaayos sa sinaya niya, naputol yung goma. May huli ng isda mga kapaders, may surahan pang huli. Mapatulong ako sa kasamahan ko. Maganda ang pagkayapos ng pugita sa pana ko, ayaw bumitaw mga kapaders. Ayan na, tutusukin na yung parting matahan ng salbatana at para magitik. Sige, labo-labuhin mo yan. Iwasan mo lang matusok yung tintaan at baka ma-reject, sayang. Medyo malaki-laki ito mga kapaders. Maisang kiluhan yata ito, estimate ko. Hanap tayo. Uy, dalagang bukid. Nasa butas. Antayin kong bumalagbag. Bumalik ka sana. Ayan na. Mm-hmm. Kwarta. Malapad-lapad ito mga kapaders. Maganda ang ating pangalawang dive. Pinaswerte tayo. Maraming salamat. Makakadali siya ng pambigas. Yan sa unahan, baka mayroon pang kasama ito. Tsatsaga-tsaga sa mga butas, silip-silipin. Wag lang ibang butas ang masilip. Butas ng mga bato ang ating hahanapin, yung mga pinagsusuotan ng mga isda. Dito may naglabo mga kapaders. Parang may isdang sumuot dito. Wala yata. Naroon mga kapaders sa pinakang ilalim. Pahihirapan naman akong isda na ito. Ano kaya doon sa kabila, baka may lampasan ng butas. Ating titig, uy, nandito. Bumalik mga kapaders, naroon. Ibang klase, parang bukawin. Yung gurayan kung tawag ko mga kapaders, na ito. Mm-hmm. Buti na, tapansin ko kaagad. Aatas pa sana sa butas. Dandahanin kong hilahin. Nagpanlabo ng butas. Uy, sabi na. Sa mata tinamaan mga kapaders, malaki-laki ito. Estimate ko dito mga three hundred grams na. Kwarta. Hanggang dito muna aking video mga kapaders sa pangalawang dive. Maahon na rin kami at mauwi na. Oras nga pala ngayon, alas dos ng madaling araw.
Nadadaganan dyan, oh. Kaya ano, minadadaganan dyan, oh, sa ilalim. Yan.
May sulupong eh. Yan eh, yung palikpik na yan.
Ayun, pare, lapo. Ayan, ayan, oh.
Ano eh.
Ay, ayun, oh. Ginagalaw na yan.
Ginagalaw na yan.
Hina, hina na naman ang kares ng isa ito.
Bukbuk baga yan.
Wala na. Wala na.
Hmm. Quatro ocho.
Ba ito oh.
Ayun.
Ay, ay ano na.
Ang hina, pare.
Hmm. Oh, lima.
Hmm, lima.
Cinco.
Lima.
Ay, ano na nga lang.
Diretso na dyan.
Ito na pala mga kapaders yung aming kinita, lahat-lahat sa isda. Ito yung aming lapo, nag eight hundred fifty, saka yung halo eight hundred forty mga kapaders, saka yung bitilya seven eighty. Ito yung total mga kapaders, two thousand four hundred seventy. Ito yung aming gastos, eighty-nine laang dahil yung krudo, yung aming pagdayo, yun ay tira mga kapaders. Ito yung natira, two thousand three hundred eighty-one. Pinag-apat mga kapaders, pang-apat yung bangka. Ito ang partihan bawat isa, five hundred ninety-five. Ayos na ito, maraming salamat Lord at nakadilin siya ng pambigas. Amin ito pagdadamutan. Maraming salamat ulit sa inyong panonood, pati na rin po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.